Ang kulit talaga itong mga tricycle na to. Oh. Nandun na nga sa gilid yung mga kasama mo. Ayaw mo pa itabi. Boss! Sa gilid ka lang ha. May kasama ka bang bata oh, sa, sa sidecar. Dapat sa gilid ka lang. Huwag ka doon sa gitna. Baka mabangga ka doon. Naintindihan mo Tagalog? Naintindihan nyo? Kasi baka mabangga ka doon, mabagal ka masyado ha. Ha? Ingat kayo ha. Ingat sa biyahe ha. Ayan, pinaalala natin mga boss. Kasi nasa gilid na nga yung mga ibang tricycle. Paano pag nabangga siya doon? Ano yan, send Gcash na naman. Kawawa, may bata pa, may kasama pa ng bata. Paalala lang mga boss, dapat sa gilid po yung mga tricycle kasi gaya niya, no. O, tumatakbo ako na eighty. Wala na, nabangga ko na to. Dapat nabangga ko na to. O, ayaw kasi gumilid ni Manong. Santa Maria zero five ten. Ayaw gumilid ni Manong. Ayaw gumilid ni Manong. Ang bagal mo, tumatakbo lang siya ng forty, oh. Uy! May kamote, may kamote! Hello po. May kamote Q kayo? Pabili po ako ng kamote Q, dalawa. Si Manong. Saan ka kaya, saan kaya galing si Manong? Saan po kayo galing?
Ayan. Ang tulay mga boss, laging double solid line ang lagi ang tulay kasi bawal mag-cross sa kabilang lane kasi hindi siya safe. Bakit? Kasi wala kang iilag, di ka makakailag kasi wala tulay. Kaya pansamantala, bawal mag-overtake, no overtaking kapag may tulay kasi double solid line. Ayan, broken line, pwede na, pwede na mag-overtake. Pero dahil paliko, dapat wag muna. Bakit walang ano to? Dapat may ano to, may solid line to. Ayan, nag-overtake si Manong. Ay, muntik na! Muntik ka na naging kwento! Yung truck kasi, mabagal, kaya napipilitan sila mag-overtake on the right side. Mabagal kasi yung truck kasi may kargang semento. Okay lang yan. Pero tumatakbo siya sa minimum na takbo. Pero loaded kasi. Manong, nakatabi na kayo kalahati, hindi mo pa binuo. <laughs> Andito na tayo sa bayan ng Santa Maria, Ilocos Sur, mga boss. Eh, Abramiki dun, oh. Legit kaya na Abramiki? Ayun na yung dalawang kamote Q. <laughs> Sarap talaga ng feeling ng nakapag-ride. Diyos ko! Namiss ko to.
Daming mga big bikes ah. Saan pupunta mga boss? Ano meron?